Yo, what's up? Today is Friday and for today's video ay pabiyahe tayo ng Joyride. Pero bago nga tayo bumiyahe ay ihahatid muna natin si Madam pauwi ng kanyang bahay. Bago nga mag-umpisa ay kakain lang muna ako saglit ng siomay. Dito ay pinasukan na tayo ng booking worth two hundred pesos. Si Mamang una natin pasahero mula Taguig papunta ng Sampaloc. Halos thirty minutes nga lang yung biyahe kasi wala namang gaanong traffic. Fast forward, na i-drop na natin si Ma'am and dito na rin tayo mag-aantay ng pangalawa natin pasahero. After nga ng ilang minutong pag-aantay ay pumasok na rin yung ating pangalawang booking.
Nakuha ko na yung aking pangalawang pasahero mula dito sa pinagdrapan ng aking um, unang pasahero. So long ride to, four hundred eighty mula dito sa Manila papunta ng General Trias.
Chinek ko nga kung gaano kalayo yung ating rides and almost one hour yung ating travel time. Maganda tong panimula kasi yung two hundred thirty natin ay madadagdagan kaagad ng four hundred eighty pesos. Fast forward, dumating na rin yung ating pangalawang pasahero. Inumpisahan na nga namin bumakbak. Dito tayo sa may Roxas Boulevard dadaan. Dire-diretso tayo papunta ng P I T X. Dito tayo dadaan sa may madilim na part. Hindi ko alam yung tawag sa daanan na to, pero ito yung shortcut palabas ng express. Fast forward, medyo malapit na tayo sa drop off ni sir. Medyo looban yung lugar ni sir, so expected na natin nagagapang tayo nito pa uwi. Medyo may kadiliman nga din yung lugar nila sir dito.
Sir? Dito na po?
Doon sa unahan.
Ay, sa unahan. Lagpas pala ako.
Mula nga sa drop off ni sir, eh, hindi na tayo pinasukan ng booking.
Ayun guys, kanina pa tayo gumagapang. Napakalayo na ng ginapang natin pero wala talagang pumapasok. So wala tayong no choice tayo kung hindi gumapang hanggang Las Piñas siguro. Baka sakali sa Las Piñas may makuha tayong booking.
Inabot na nga ako ng Doña Soledad pero wala pa rin pumapasok na booking. Kaya minabuti ko na lang din umuwi na ng bahay para hindi na sayang yung pagod natin. Okay na siguro yung seven hundred na kinita natin sa dalawang booking.